Parang kanta, no? Magpakailan pa man. Hindi na yan bababa. Every single month. Ang nakakabuang, ordinaryong nanay, kayang kumita ng 5 million sa Libgood. Atalunin yung mga magagaling na networker na may pride. Oh. Kasi yung may pride, nag-stay sa kumpanya niya. Masaya na sa 200,000, 100,000. Akala niya, yun na yung big time. Oh, tanungin mo si big time natin. <laughs> Dito, 5 million ordinaryong nanay. Patunayan ko sa inyo. Ordinaryong nanay, araw-araw nakikinig dito. May good learning attitude. Nag-invite. Sino invite? Kumare, kumpare, kumare, kumpare, kumare, kumpare. Ka-churchmate. Dating ka-opisina. Kapitbahay. Kamag-anak. Tita, tito, pamangkin, anak, etc. Naka-30 na direct. Yung 30 na yun, nag-a-attend din, nabuwang din sa presentation. Na-catch up din yung vision, hindi na tumigil. Ayun, kumita ng $66,000. Eh di yung ordinaryong nanay, may $3,000 each. Eh 30 yun. $90,000, 5 million a month. Ano ang buhay meron ka pag nagpa 5 million a month ka? Ayos, liitan natin. Sige, 20 direct na lang. Yung 20 direct mo, happy subscriber lang, tapos kumita ng 2,047.50, yan yung sinasabing even without enrolling a single person, kikita pa rin. Tama? O magkano sa'yo? Direct mo yan. $1,023.75, 50% matching bonus per direct. Multiply by 20, that is $20,475 US dollars. And that is 1.1 million every single month. Wow. Ayos ba, Nolan? Grabe to, Nolan. Matindi to. Matindi to. Maniwala kayo sa akin. Ang tagal ko na na networker eh. Ang hirap ng mga nasalihan ko. Yes, kumita pa rin tayo. Kumita pa rin tayo, pero hindi ganyan kalaki. Eto, kakaiba to talaga. Okay. Ngayon, kayong lahat na nakikinig dito,